Yun! Alright! Isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat mga kapatid, ano? Shout out nga po pala sa mga new followers natin yun, ano? Maraming maraming salamat po sa napakasulidong suporta. Alright? Ang topic po natin ngayon, ang video po natin ngayon ay about po sa editing, ano, sa mga nag-aabang po dyan. Although ito po ay na-picture na natin dito. Siguro matagal-tagal na at marami na rin tayo naging bagong followers, ano? Tinamad na siguro mag-backread yung iba. Na-i-picture ko na po ito dito sa atin kung papaano po mag-edit ng walang kahirap-hirap, ano. Alam ko marami nag-aabang sa inyo at lalong-lalo na yung mga gustong matuto o hindi talaga marunong, walang idea kung paano po mag-edit ng hindi ka gagamit ng tools, hindi ka gagamit ng application. Alright, napakadali lang po nito, kaya huwag na natin patagalin, ano mga kapatid. Maraming nag-aantay nito. Eh, nakita nyo naman po yung mga pinopost natin, ano, yung mga design na <clears throat> pinopost natin dito sa ating page, ano. At doon naman po sa mga nagpapa-edit sa akin, yung mga nagme-message, ito na po yung pagkakataon ninyo para po kahit po nag-i-edit po ako, ano, bibigyan ko pa rin kayo ng tip para po hindi na kayo mahirapan, hindi na kayo magbayad sa akin. Okay lang yun. Ang gusto ko po, matuto po kayo kung paano mag-edit ng walang kahirap-hirap. Kahit wala ka pong idea dito, hindi ka marunong talaga. Ito po para po, bali po ano, part 1 pa lang po ito. Ito po ay gawin natin part 3, ano, para mas maganda. Isa-isahin po natin. Ang part 1 po, ito pong video na ito, part 1, ito pong para po ito sa mga walang idea o talagang hindi marunong pero gustong matuto. Ano, ito po, hindi po kayo gagamit ng tools, walang application. Gagawin mo lang, dapat naka-online ka lang. Mayroon lang tayong pupuntahan na website. Alright, wag na po natin patagalin. Let's go! So ito na nga mga kapatid, ano, ang gagawin lang po natin ay pupunta lang po tayo sa ating mga browser, ano, kung ano pong mayroon kayo dyan sa cellphone nyo na browser. Any browser po pwede nyo gamitin. Ang nandito po kasi sa akin ay Google Chrome, ano. Punta lang po tayo sa Google Chrome, then i-search lang po natin yung Bing Image Creator. Yan, i-type lang po natin yan, Bing Image Creator. Yan, Bing Image Creator. Then search.
No, dito po may makikita po tayo, ano, mga kapatid. Yan pong nakalagay dyan na Image Creator from Microsoft Designer. Yung pinakauna po, ano, i-click lang po natin yan. Yan, pinakaunang yan. Click lang po natin yan. Then dito po may makikita tayo. Reminder nga po pala, ano, sa mga hindi pa po nakakapasok dito, meron po tayong inaano po dito na registration, ano. Pero wala po siyang bayad. Ang ibig sabihin po, bago po kayo makapasok dito o bago kayo makakreate ng gusto nyong design, kailangan po mayroon po kayong email. Ano, ang lalabas po kasi dito hindi po ganyan. Kasi ako po kasi nakaregister na dito. Meron yan pong may surprise me, may nakalagay po dyan na register. Ano, mag-register na lang po kayo dyan para po makapag-start kayo na makagawa ng logo. Dito po yung mga sample niya, ano. Yan, mga ganyan, mga ganyan, yan. Yan, ganyan po ang magiging mga design niyan dyan, ano. Yan, yan po yung mga sample niya. Pwede rin po siyang gayahin yan. Pero gagawa po tayo ng mas malupit yan, ano. Siguro po sa mga bago lang po, ano, sa mga bago lang pong magre-register dito, mga 2 to 3 days po bago tayo makapag-register. Pero dire-diretso na po yun, ano. Ang gamitin nyo pong email, yung email nyo talaga na ginagamit. Ano, yung latest po na email nyo o yung ginagamit nyo lang email kahit saan, ano. Yung Gmail, yan, Gmail, Yahoo Mail, pwede po yun, ano. Diyan po, may nakalagay po dyan sa Surprise Me na register. Kapag po nakapag-register na kayo, nakapasok na kayo dito, yan na po yung lalabas, ano? Yan na po yung lalabas. Ang gagawin lang po natin dito, hindi po tayo gagamit ng tools. <clears throat> Kaya hindi po natin siya i-download na application na ito, ano? Kasi nasa website po ito, website siya, ano? Website po siya ng Bing. Ang una pong gagawin natin dito, part 1 pa lang po pala ito, ano? Para po ito sa mga gustong matuto o kaya walang idea kung paano mag-edit. Ano, dito po, hindi po kayo gagamit ng tools. Magta-type lang po kayo dito sa want to see how image creator works, select surprise me, then create. Yan. Ito po, pwede nyo pong gayahin ano yung gagawin ko. Ganito lang po yan, ano. Mag-type lang po kayo dyan at 3D illustration. Yan, illustration of a dragon. A 3D illustration of a dragon with a name, Skeptron. Yan. Ganyan lang po, ganyan lang po. Simplihan lang po natin. Then, i-click nyo lang po yung create. Reminder lang po na dito po ay mayroon lang po tayong 15 na attempt, ano po, para po makapaggawa tayo ng design. Ano, yan pong may parang May kidlat tayo na yellow. Yan, 15 lang po, ano, 15 lang. Tapos, the next day, 15 na naman ulit. Basta everyday po, 15, 15 lang siya. Okay? Kaya dapat po, ayusin nyo na yung pag-type nyo, ano. Dapat po tama yung spelling. Kasi minsan, nag-e-error din po siya, ano. Nag-e-error din po siya yung pag nilabas niya yun. Kasi po, parang ano po kasi ito eh, AI. Ano, AI siya kung tawagin. Artificial intelligence po siya, ano. Bali, computer po talaga yung gumagawa niya. Yung tinatype mo dyan, computer po yung gagawa. Alright? Ayan po, a 3D illustration of a dragon with a name Skeptron. Ano, try po natin yan. Ano, pwede po siyang gayahin kung gusto niyo po. Yan, create po tayo. Then, wait lang tayo ng konting minuto. Yun. Alright. Ito na po siya, no? Yan, yan po. Check natin tong isa. Yan, di ba? Ganyan lang po kadali. Napakasimple lang, napakadali lang, walang kahirap-hirap. Itatype mo lang kung anong gusto mong mangyari dun sa picture. Basta English lang po, ano. Yan, ganyan lang po. Tapos, kung gusto nyo po siya, nagustuhan nyo siya, pwede nyo po siyang i-download, ano. I-click lang po natin yung tatlong dot. Yan, yan pong tatlong dot na yan. Kiklik lang po natin yan. Then, click lang po natin yung download, ano. Click lang po natin yan. Yan, antay, boom! Ayan na. Naka-download na. Tapos, pwede po, kung ayaw nyo po niyan, pwede po ulit kayo mag-create ng panibago, ano. Pwede naman po, 3D illustration of a dragon with a name Skeptron. Tapos, dagdagan po natin, ano. Pwede po tayo magdagdag with a black and gray background. Yan. Then, click lang po natin yung create. Create ulit. Yan, paulit-ulit lang po yan. Same process lang. Mag-iisip lang po kayo, mag-i-imagine lang kayo kung anong gusto nyong i-type. Walang kahirap-hirap, walang tools. Yan, magta-type lang po kayo. Ganun lang kabilis, ganun lang kadali. Kahit hindi po kayo marunong mag-edit. O, yan, o, di ba? Check natin tong isa. Ayan, ang ganda nito. Tingnan mo. Ganyan lang po. Ganyan lang po kabilis din. Click nyo ulit yung tatlong dot. Yan, click nyo yung download. Ayun. Yan, ganyan kabilis lang po. Walang kahirap-hirap. Yan, mamimili po kayo yan kung anong gusto nyo. Yan, ang gaganda, oh. Oh. Kaya sa mga nagtatanong po ano kung paano mag-edit, ito na po yung pagkakataon ninyo para makapag-edit po kayo ng walang kahirap-hirap. Alright? Ganun lang po. Ganun lang po kadali. Magta-type lang po kayo. Yan, magta-type lang po kayo dyan. Ano, basta po English ha. Then, click nyo lang po yun. Pag nagustuhan nyo, click nyo lang yung download. Yun, download na siya. Then, pag gusto nyo naman pong ulit na mag-type ulit, bahala po kayo. Depende po yun sa gusto nyo mangyari doon sa inyong magiging resulta, ano? Yun lang po. Sana po may natutunan kayo ngayong araw na ito. Ito po ay first part pa lang po ng ating tutorials, ano, about po sa editing. Ito po ay para po sa mga walang time talaga mag-edit, hindi marunong. Ito lang po gagawin nyo. Magta-type lang kayo, i-search nyo lang sa Google Chrome or any browser, yung Bing Image Creator. Then mag-register po kayo doon. Kapag naka-register na kayo, wala na. Dire-diretso na po yun. Isang register lang po yan. Pwede na kayo mag-edit ng kahit anong gusto nyong i-type o kahit anong gusto nyong design. Okay? Yun! Alright! Yun na nga mga kapatid, ano? Ganun lang po simple, ganun lang po kadali. Walang kahirap-hirap, walang tools, hindi kayo magda-download ng application, pupunta lang po kayo sa website na yun, no, sa Bing Image Creator. Doon po magta-type lang kayo ng kung anong gusto nyo. Ano, na-picture ko na po ito, kailang hinulit ko lang po, pangalawang ulit na po ito. Part 1 pa lang po ito, ano, sa mga bago po, sa mga bagong followers natin dyan, ano, para po sa inyo yan. Kahit po nag-i-edit tayo, kahit po nagbibigay tayo ng mga free, ano, na design, gusto ko po matuto rin kayo, ano, hindi po tayo madamot. Gusto ko lahat ng mga kapatid natin dyan, lalong-lalo na sa Alpha Kappa Rho, ano, gusto ko po matuto po tayong lahat. Alright? Nang walang kahirap-hirap, walang kapagod-pagod. Ang kailangan mo lang internet. Yun, magta-type ka lang ng gusto mo doon. Yun lang yung gagawin mo, ganun lang. Napakasimple lang. Alright, sana po may natutunan po tayo ngayon. Ano, part 1 pa lang po ito. Yung part 2 po, abangan nyo. Mayroon na po tayong tools doon, ano, kasi nakapag-download na tayo ng materials na pang-background na kailangan natin. Abangan nyo po yan, yung part 2, about naman po dun sa paano tayo magdadagdag ng mga pictures o yung mga ano natin, mga picture natin, mga pic natin na pwede pong gamitin natin pang profile sa ating mga FB o kaya sa ating mga FB page. Alright, yun lamang po, and maraming maraming salamat po sa napakasulit ninyong suporta. Okay, God bless po sa inyong lahat. Brad Choibitz po ng Acro Sipocot Municipal Council. Long live!